Ayan. I love karar mga kabeshi daw. I love Qatar Nandito naman kami sa Baywalk. Sa Seawall. Anong oh, nakaraan dun kami galing o sa may circle na yun. Ngayon dito naman kami sa yan o. Yung mga may mga bilog-bilog na yan. Oysan? Yan o. I love Qatar <laughs> Hindi ko alam, guys, kung anong lugar ito. Basta, ayan, oh. Baywalk siya. Tapos, andun yung circle Ayun layo. Saan yung circle? Ayun, oh. Hindi makita. Ayun. Hmm. Dagat. Arhar. Shoop, anong lugar ito? Hmm. Yan. Tamang video-video lang tayo. Hmm. <laughs> <Amen. laughs> yun mga kabesi ang location namin for today yan ano kaya yung ah yung malaking yate dun sa kabila oh. dun kami dati sa kabilang yun umikot kami oh, kung ano ano lang napupuntahan namin parang dun sa Jeddah may Grand Canal At dito naman Grand Catal Katara

Alabladi. Kailangan pa lang i-ano siya para kita lahat mo yun know. oh. Hmm. Pati dun sa kabila. Oh, unti lang natin video guys kasi nakakangalay sa kamay. Grabe lang hangin-hangin. Oh my goodness. Grabe itong mga bakasyon na ito. Lagi na lang talagang malakas ang ano